Watch this.
Masok ngayon, araw po ng Friday, June 7, magkakaroon tayo ng district clearing operation. Along Vitas tayo, District 1 din, kasama natin ng flood control tsaka HD1 headed by Engineer Bernard Dadonga. Update ko na lang kayo sa magaganap na district clearing operation. Kasama pa rin ang engineering department. Mamaya update ko po kayo kung saan tayo magki-clearing operation. So ngayon, proceed na tayo dun sa area ng clearing operation. Sa HD1, FC1.
Puro tracking ang ano. Mga daan. Ang lalaki. Ang lalaki. Kung mga ganyan-ganyan na, di ba? Tapos sa madaling araw, no?
Kaya papunta na tayo dun sa area. Pero pupunta muna tayo sa presinto. Hingi tayo ng assist sa kapulisan natin. Para wala mangyaring gulo. Road 10 na tayo. Mel Lopez Boulevard na tayo.
Alam ko sa sukat. Dapat sa truck.
Ano? Oo. Malaki. Pasok ngayon, nakakuha na tayo ng ano, assistant. Proceed na tayo dun sa clearing operation sa area. Kasi mga pulis.
Gago rin.
Wala din.
Asa sitan mo?
Una tumawag si Bo sa akin, 1:30. Bo, nasaan ka?
Kaya na dito na tayo sa ano. Papunta na tayo ng Hugbo, Velasquez. Kaya mga kamasok, paliko na tayo ng Rodriguez. Rodriguez Street dito sa Infanta. Barangay 130 tayo.
Lang ba yung doon dapat doon nila.
Kunin na ito lahat. Oh, ito, kunin ito. Kunin na, sige, kunin yan. Paparesto ko kayo. Tanggalin nyo na. Tanggalin na. Sige, sige, sige. Tanggalin nyo na. Oo. Tanggalin nyo na.
Reklamo lang kasi, may papel kami dala, oh. Oo, meron reklamo sa inyo.
Wala. Sa inyo yan. Tara, tara, Jin. Tayo.
Kaya tatanggalin na nila eh.
Wala. Pulis natin kasama, wala rin.
Wala na, sabi mo kay Buddy.
Oo. Yeah.
Tawag mo ngayon, no, pulis.
Oo. Wala. Inaarbor pa. Pulis pa umaarbor. Wala. Wala nga, oh. Tayo ngayon. Ay, bigay nyo na yan. Bigay mo na, bigay mo na yan.
Abla!
Eh, ito, matatapang pa.
Wala naman magagawa yan.
Oo, kung sino pa yung ano. Ate, pakain na yung basura nyo.
Paulit-ulit lang tayong ganito eh.
Matatapang pa, may reklamo na. Ate, sa inyo itong basura. Pakipasok po.
Ito mo, wala naman madaanan dito.
Hindi, oh, pasok niyo muna po, boss. Yun po kasi ang basura, kung lalabas na po, doon na po ilalabas. Bawal lumag... Pakiwalis po. Sige, boss, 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 boss. Sige na po.
May nakausap na namin sa matanda, wala kasi tulong matanda, sir. Kaya ano, salamat kasi. Kaya tinulungan na namin, hindi naman namin kaya. Kaya general ha. Kawawa naman, walang katulong. Siya lang mag-isa.
Wala. Yung pulis pa umaarbor. Tayo, papasok po to. Tayo, sunod tayo. Ang general. Kaya proceed tayo dun sa area. Sakay na tayo, Jen.
Hindi natin naabutan yun.
Hindi na abutan. Ito, nagbalikan na naman. Babaeng paninda.
Ay, hindi, meron pa.
Hindi, tanggalin mo sa tangke. O, sige na, kunin niyo na yung paninda niyo. Kunin niyo na, kunin niyo na. O, sige. Hindi kami kumukuha ng paninda. Ito, nagbalikan na naman. Sinabihan na silang bawal.
Sabi nga, ibig ko sabihin, taga rito yung nagre-reklamo. Diba?
Di tayo mabubuhay, di tayo
Eh, wala tayong magagawa, boss. Kami, ginagawa lang namin trabaho. Wala tayong personalan rito, ha.
Trabaho lang, trabaho lang.
Trabaho lang kami.
Kasi ako, wala naman na, walang ano, wala ako rito.
Kami, Nay, trabaho lang. Wala kami personal dito, ha.
Wala naman problema sa amin, kuya.
Ginagawa lang namin trabaho namin.
Kaya nga Panginoon, kailangan
Kuya, ano? Kuya! Trabaho lang po kami, ha.
Yan. Wala problema, kuya. Hindi sa akin eh, kanito ka, doon pa eh.
Okay, napapansin yung mga pumasok. Meron, minsan dumadaan naman kami rito, wala. May reklamo.
Kung araw-araw kami dumada, kinukuha ba namin kayo? Hindi.
Wala, Jeep.
Kuya, kuya, wag na, kuya, wag na. Wag na. Bitawan mo na, bitawan mo na.
Ito yung cooler.
Bitawan mo na.
Para meron lang kami ano.
Tara, tara. Sukat, pati yung engineering department.
Paulit-ulit na lang dyan eh, no?
Clinic na naman, dito na naman. Kaya kailangan niya, wala nang balikan tayo.
Ayun, no? Sa harapan mo. Ah. Tingnan ko na lahat yan.
Para sa tao eh.
Ganyan na. Bangko ko na. Ito, kumpiskado. Yung tolda, tirahin na.
Lahat, sandali.
Ano po? Bawal yun. Nakaano sa kalsada. Ito, kung...
Urakin mo na ano.
Ano yan, pre?
Urakin mo na, oh.
Ayo. Oo, oh, wakwakin na. Oh, Ben, Ben, Ben. Ben.
Wala na, okay na.
Oh. Sige na, sige na. Ha? Wow, matalim yan. Hindi. Up, up. Ano problema, boss? Bakit po? O, magreklamo kayo. Magreklamo ka. Taga rito ka ba? Taga rito ka. Amuyo ka lang pala, dumadaldal ka pa. Sige na, nay, tabi niyo na po. Opo, tabi niyo na po.
Opo, inaayos nga po na. Yun lang may pa po.
Ay, hindi na po, nay. Reklamo po yan.
Binablog yan, vlog.
Hindi, documentary.
Ah, yung may vlogger ba yan, no?
Oo, ako si Boy Maso.
Mas gusto niya may ganyan,
Eh, hindi, para meron kami.
Nila, no? Maraming views, no?
Para protection din namin sa ano.
Hindi, tsaka maraming views.
Para ano?
Yan pa, oh, dumi, oh. Ate, wag mo nang kunin yan, ate. Ate, wag mo nang kunin. Pag pinilit mo yan, pati paninda mo, kukunin namin.
Ayan.
Eh, patungay lamesa. Kunin na yun.
Kukunin. Kasi papalit
Hindi, oh. Hindi, kunin nyo.
Kunin mo na yung laman.
Kunin nyo na yung laman. Hindi, kunin nyo yung laman. Oh, kunin nyo na yung laman. Hindi, sige, dyan, kuya. Maaresto ka lang, kuya. Maniwala ka. Tanggalin nyo na yung laman. Tanggalin nyo. Kausapin nyo si General pag pumayag. Sige na, tanggalin mo na. Oh, kuya, kuya. Huwag mo na ipilit. Pero pagka pinilit yung kunin, kukunin namin paninda. Oo. Tanggalin nyo na po.
Ano, tutulungan ko lang.
Oh, sige po. Hindi ko kami kumukuha ng paninda, pero pagka pinilit nyo, kukunin namin yung paninda. Hindi ko kami kumukuha ng paninda kahit nung araw pa na yun. Ah, hindi no, nakaano ako. Kukunin niyo din. Puntahan nyo na sa Delpan. Natin to, pero hindi tayo kumukuha ng paninda ha. Baka mamaya sabi, kumuha kami paninda. Hindi kami kumukuha. Malinaw, wala kami kinukuha paninda. Okay na. Yung wire po. Sa ilalim po, pakikuha rin po. Okay na po, wala na laman. O, tara na, tara na. Oh. Wire, wire po, wire. Sino po meron?
Sa amin, boss.
Okay, okay, okay. O, tukod nyo, tukod. Pasok na lahat. Pasok nyo na lahat. Ano? Diretso pa rin clearing natin.
Meron po kami operation dito po sa Tondo. Mga isama po natin
Ito, urong nyo na po. Oh. Oh.
La, ate naman.
Kaya katulad yan, nakapix. O, diba? Tay, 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 alis tay. Oh. Kunin to, kunin to. Pati yung mga well, tanggalin po. Oy, tignan mo yung likod mo, baka nakukuhanan ka na. May payong dyan, tsaka tolda. Yung likod dyan, nasa baba. Eh, baka nakukuha na yung likod, walang tao dun eh. May mga payong dun, tsaka tolda. Bawasan na lang, bawasan. Hindi, mga kawi-kawi lang. Mga kawi-kawi lang, bawasan natin. Babawasan ka lang. Yung kanina po, pakitabi, pakiwalisan po, oh. Tignan nyo. Kaya narireklamo kayo eh.
May tata pala eh.
Okay. Ano tayo? Magka last 10 pa lang. Ayun, toldo. Bakit? Ah. Alas 10 pa lang, pero marami na tayo nakuha. Oh.
Kanya kakuha?
Roas. Pakapulong na tayo.
Kaya na, palabas, oy.
Mapapawi na naman tayo kay Bata.
Ayun, laki ng niluwag.
Eh, no?
Ay, diretso, labas na tayo ng kapulong. Hindi, pinapatanggal, sabi nga ng pulis sa kanya eh. Galit ka pa? Pinapalis na nga lang eh. Ito, ano ba to? Te, baka pwedeng bawasan yan.
Hindi, tanggalin, tanggalin.
Nakapix eh.
Akin bareta, bareta.
Hindi, oh. Hindi, nakapix eh.
Nadaan na naman po nakaraan.
Sino na dumaan po?
Mahirapan ka pa. Ako na magtatanggal.
Oo. Nakapix, bawal yan eh. Ito te, pasok nyo to.
Kaya na, tanggalin niyo naman.
Tanggalin nyo.
Quality dito, nandyan yan.
Sa clearing team mo kami, ano, basahin nyo. Obstruction po.
Tanggalin, tanggalin. O kaya nga, hindi pala nakapix, hindi tatanggalin natin. Kaya matanggal to. Tanggalin lang natin to.
Oo.
Gamit.
Oo, sige, sige. Tatanggalin namin. Tutulungan ka namin, kuya.
Eh, sabi niya, tinanggal namin yung nandun eh. Eh, ito, nasa, lagpas ka na nga ng bangketa.
Ano? Kaya kabila, kabila. Oh, boss. Salamat ha. Salamat po. Salamat.
Ay, halika na!
Babaklasin. Uwi ka na ba, Ben? Hindi, tatanggalin lang namin. Operation natin dito sa Roxas. Sa may palengke.
Bigla ano. Nahilo ko kanina inabot eh.
Nang,
Hindi ito bigla nag-ano, bulusan eh.
ba, ewan ko.
General.
Back to base na tayo.
Kala nyo makukuha nyo kagad ha? 300, ano magkano?
500, 5,000 days.
5,000 years. 5,000 years bago nyo makuha.
Tapos na yung clearing natin, just the clearing operation.
Buti pa si Manalo, nagtatrap.
Oo, ito nagta-traffic. Yung iba,
Sila Erwin, mapapatras yung bukbok.